5 years ago mga kainags, ano, yung poste na yan, bakod na yan, nabangga ni Mahal na Reyna yan. Wasak yan. Ano rin yun? Winter. Kasi dati dito rin siya nagpa-park. Dito talaga siya nagpa-park dati. Kaya lang, eh syempre baguhan pa lang nagda-drive si Mahal na Reyna.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ang nangyari nun, umano siya eh, yung aalis na sana siya ng bahay namin, ng garahe. Dito alis na sana siya dito, papasok na sana siya. Kaya lang meron siyang nakitang paparating na sasakyan, so bumalik uli siya rito sa garahe para padaanin yung paparating na sasakyan. Yan, siyempre bigayan mga kapitbahay. Kaya lang nangyari, nung <laughs> babalik na si Mahal na Reyna, lalabas na siya. Nag-alangan siya, no? Nadulas kasi siya kasi nga may snow na, winter na nung time na yon. Nadulas siya rito, kaya kung napapansin nyo, lagi ko nang nililinis tong ano natin na to, itong garahe natin dito sa backyard, no? Para maiwasan natin yung pagdulas. Yan, so nadulas siya, sa halip na ang tapakan niya, preno, natapakan niya yung silinyador. Kaya <laughs> nangyari, sa halip na huminto siya, bumilis ang takbo niya at bumangga siya doon. Yung poste na yan, no? Itong poste na to mga kainags, oh. Tignan natin dito, ano, lakad tayo. Yan. Ito, wasak to. Wasak yan. Ang bihira. So bumalik si Mahal na Reyna rito. Pinarada niya tapos bumaba siya ng sasakyan. Pumasok siya, tinawag niya ako, sabi niya, kinakabahan siya, nervyos na nervyos, takot na takot. Kinakabahan siya, sabi niya, nabangga ko yung poste. Nabangga ko yung poste ng kapitbahay. <laughs> Takot na takot, no? Akala ko nakabangga ng sasakyan or nakabangga ng tao. Kasi noong una hindi niya pa masabi kung ano yung nabangga niya eh. Kasi nga sa takot, kasi first time niya makabangga ng sasakyan, <laughs> mga kainags. At noong time na yon, eh, nagsisimula pa lang mag-drive si Mahal na Reyna. Yan. By the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayo yung araw na to. At suot natin yung ating salamin na transition, meta. Baka hindi nyo nakikita yung aking beautiful eyes. Yan, okay, nakita nyo na. <laughs> Okay na sana eh, no? May pa-corny-corny pa, pambihira. Anyway, mga kainags, susutin natin to para syempre dagdag gwapo. Yan. So yun ang nangyari. Kaya nung nalaman ko na nabangga ni Mahal na Reyna yung poste na yan, yan, pinuntahan ko kaagad yung may-ari, yung kapitbahay natin mga kainags, no? Na-report ko agad, sabi ko, nabangga ng asawa ko yung poste nyo. So babayaran namin. So okay naman kausap yung mga kapitbahay natin dito. Nagpasalamat pa nga sila dahil sabi nila, ay mabuti naman sinabi nyo kaagad, maraming salamat. Sabi niya, ang babait nyo naman. Eh syempre naman mga kainags, ano, kailangan talaga sabihin natin yan. Hindi pwedeng hindi natin sabihin. <laughs> Maano tayo, mababagansya tayo. Pwede siguro tayo makulong, ano, pagka hindi natin sinabi yung nangyari. So okay naman. So Napagawa namin yung poste, summer na. Kasi winter, syempre, medyo mahirap hukayin yan pag winter, matigas ang lupa kasi nga dahil sa snow. So, nangyari nun, kinontak uli nila yung gumawa ng bakod na yan. Kinontak nila nung kapitbahay natin. Tapos nagpirmahan kami. So mabuti na lang, ang binayaran lang namin nun, 500 Canadian dollars sa labor nung pagpapalit nung poste na yon. Yon. So ayos, naging masaya kami syempre. <laughs> Nawala na yung pag-aalinlangan ni Mahal na Reyna. Sabi nga ni Mahal na Reyna, baka malaki daw yung babayaran niya kung sakaling <laughs> sisingilin siya, no? Yan. So okay naman yung mga kapitbahay natin dito kahit papaano, no? Pero hindi naman lahat ng kapitbahay natin okay. At least maswerte lang tayo dahil itong kapitbahay natin, pati itong tapat natin, pati yung kabila na yan, at pati yon, at pati yung katabi natin dito, wala tayong problema mga kainags. Ano, okay yung mga kapitbahay natin. Kaya nagpapasalamat tayo sa Panginoon na nabigyan tayo ng mga magagandang good neighbor. Yan. So yun, kaya ngayon hindi na nagpa-park si Mahal na Reyna rito kasi may phobia na siya. Kaya nagpa-park dito ako na lang. Kaya si Mahal na Reyna mas komportable siyang mag-park ng sasakyan niya doon sa harapan ng bahay natin kasi pagdating niya, gaganon na lang siya. Pag aalis siya, gaganon na lang siya. Di ba? Hindi katulad dito. Siyempre, medyo yung ano kasi natin to, ano to eh, slope. Medyo pababa. Kaya pagka nagkamali ka ng tansya at nadulas ka sa snow, medyo mag-aalangan ka talaga. Yan. So meron kasi nag-comment, bakit daw <laughs> si Mahal na Reyna ang pinapag-park natin doon sa labas ng bahay, dapat daw dito siya. So yun yung dahilan mga kainags, no? Yun yung dahilan. Kaya <laughs> doon na si Mahal na Reyna nagpa-park. Ha! Medyo malamig ang panahon natin ngayon pero mababa. Ay, pero ano na, single digit na yung temperature natin ngayon. 'Di ba? Hindi na siya ganon kalamig. At yun nangyari sa na frozen yung bunganga ko, nabulol. At yun nangyari nga doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Natanggal yung mirror niya, yung salamin niya sa passenger seat sa front. Tapos nayupi yung kanang bahagi ng body ng sasakyan ni Mahal na Reyna. So mapakita ko sa inyo kung ano nangyari. Kaya lang, wala yung sasakyan ni Mahal na Reyna rito. Eh, tinakas ng bunsong prinsesa. Pagdating na lang, papakita ko sa inyo hanggang ngayon, nandoon pa rin yung tama ng sasakyan. Ayan oh, wala yung ano eh, wala yung sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Tinakas ng bunsong prinsesa natin. Yan, tapos yung ulap natin ganyan, ang panahon natin ngayon, ano. Tsaka ang ganda talaga tingnan pagka ano no, walang snow yung mga dinadaanan natin, yung pathway, no. Linis tingnan. Safe. Safe na safe. Yan.
Tara, coffee muna tayo. Suotin muna natin to syempre. Yan. Mr. Professor Inags. Yan. <laughs> Professor ng mga katarantaduhan, professor ng mga kalokohan. Yan. <laughs> So yun mga kainags, papakita ko sa inyo once na dumating na yung, ipapakita ko sa inyo yung UP, tsaka yung tama no ano. Inayos ko lang yun eh, yung salamin, yung mirror, side mirror sa front nung sasakyan ni Mahal na Reyna. Nilagyan ko lang ng ano yun eh, ng mga tape, mga adhesive para dumikit. So okay naman, wala namang problema. So yun, ano, tapos yung body niya na nayupi, papakita ko rin sa inyo kung saan dumating mga kainags, ano. Tagal na no? 5 years na yun? 2019. Kasi nabili yung sasakyan ni Mahal na Reyna 2018 eh. May 2018. Kalain mo, nung binili niya yon, hindi pa siya marunong mag-drive. Yun yung, kaya niya binili yun para pagpraktisan niya. Which is, okay naman. Natuto siya doon sa Honda na yun. Kaya very sentimental, may sentimental value kay Mahal na Reyna yun. Bihira ba naman yan? Pati sa pagsasalita eh. <laughs> Basta English talaga eh, no? <laughs> Bulol eh. Nabubulol eh. <laughs> Sarap ng coffee, black coffee. Subukan natin i-command si Meta eyeglasses natin. Hey Meta, start video. Yun. Kita nyo mga kainags, ano, nag-start video na siya, no? Ayan, kaya lang yung ano niya, yung frame niya, ano lang, hindi siya landscape. Yung ganun. Kailangan ko pang i-stretch pag nag-edit ako para ma-cover niya yung ano, yung landscape na frame. Pero anyway, ganda naman ang quality mga kainags, ano. Hey Meta, stop video. Yo, patay. Tong, yan. Hey Meta, tell me who's the handsome guy all over the world. Sabi niya, I don't have opinions, but I can tell you kung sino ang isa sa mga pinakagwapong tao sa buong mundo. Who? Inags. Oop, bihira. Sinungaling. <laughs> Marunong nga rin magsinungaling tong Meta, no? Ang bihira. Manang-mana dun sa nagsusuot, sinungaling din. <laughs> Ang bihira naman. Thank you, Meta, for bola-bola me. Yeah. <laughs> Coffee lang to. Baka nalamigan yung ulo natin kanina nung lumabas tayo. Bihira, no? <laughs> Ma, anong pakiramdam mo nung nabangga mo yung poste doon ng bakod? Natakot ka, di ba? Ba't mo ba nabangga yun? Kasi dumulas, ano?
Dumulas. Pababa, di ba? Pababa siya.
Pababa. O, pababa yung, ano eh, pababa kasi yung, ano, pag ganun. Tapos merong dumaan, di ba may dumaan? Pinadaan mo, bumalik ka sa garahe, pinadaan mo. Tapos nung bumalik, pinauna mo.
Pinauna ko muna.
Tapos nung bumalik, kaya nung nakalampas na,
Tsaka ako umano.
tapos, oh, di ba, may mga snow pa kasi nung time na yun, eh, no?
Pag.
Nung nadulas yung gulong, naapakan mo, nadiin mo yung ano, silinyador siguro.
Siguro. Hindi naman si ano.
Ha?
Hindi ko alam. Basta dumulas.
Kasi nung nalaman mo nang nadulas, hindi mo na alam talaga ginawa mo noon, nataranta ka na noon eh. Kita mo na lang, wasak na yung poste ng kapitbahay, no? Mabuti na lang, ganun lang yung nangyari. Hindi yung hindi ka nakabangga ng sasakyan, hindi ka nakabangga ng tao, nako. Kasi sigurado mga kainags, sa pagsasakyan ang nabangga ni Mahal na Reyna, ang laking insurance na babayaran syempre. Kahit na meron kang insurance, no? Bagansya. Kumbaga ilang taon mong pagdudusahan yung...
Nagbayad din naman ako sa poste, di ba?
Oh, nagbayad ka lang sa poste, pero magkano lang?
800.
500 lang, tapos na.
Ano 500?
500 lang, di ba? Dati nga ano kasi yun eh, in-estimate kasi nung may-ari ng bahay, mga nasa 800 or 1,000, mga ganyan. Pero nung nakausap na nila yung contractor na gagawa nung poste, sabi nung contractor sa kanila, mga 500 lang yan. So mga ganun. So 500 lang binayaran ni Mahal na Reyna. Kaya mas...
Isang poste, 500 na.
Oo, kasama ni labor dun. Hinukay nila, ganun. Lahat na. At least 500 lang. Di ba? Eh, kung sasakyan na bangga mo, patay, mas malaking gastos yun. Buti ganun lang nangyari. Yan. Kaya magmula noon, mga kainags, si Mahal na Reyna dito na lang nagpa-park sa ano, sa harapan ng bahay natin. Yan.
Tsaka lubak-lubak yung daan sa likod.
O sa likod kasi, tsaka pag nag-snow doon, makapal.
Baka maano ko.
O, mahirap din, ano? Mahirapan din sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Although malakas naman yun. Tapos nung nag-park naman si Mahal na Reyna doon sa harapan ng bahay natin, ninakaw naman yung kanyang catalytic converter. Di ba? <laughs> Pag andar ni Mahal na Reyna, nung gagamitin niya na ng umaga, pag andar niya, wow! Lakas nung ano eh, wala nang catalytic converter eh. Wow! Ako naman, nagulat din ako kahit nasa loob ako ng bahay, rinig na rinig ko yung lakas nung, kasi nga wala nang ano, catalytic converter, talagang bongbo yung ingay nung sasakyan. No? Tsaka mausok, grabe, sobrang usok. Ang bihira talaga. Oh. Pero nagawa naman natin ng paraan. Bumili ako ng ano eh. Bumili ako ng ano sa Amazon, nung catalytic converter sa Amazon, nagkakahalaga ng mga less than 150 yata. So yun yung ikinabit ko sa sasakyan ni Mahal na Reyna. So 3 years ago na, wala namang problema mga kainags, okay naman, hanggang ngayon okay naman. So hindi rin namin pina-welding yun eh. Kumbaga kumuha lang ako nung mga ano, yung mga pampahigpit, bakal to bakal. Yun, ayos naman mga kainags, walang problema. Ganda rin ang tunog. Ganda rin ang tunog. So okay din, okay din. Ayun, kaya si Mahal na Reyna, dito na sa harapan, nagpa-park.
Mas madali.
Mas madali, ano? O, easy lang. Hindi katulad doon sa ano natin, gaganong-ganon ka pa eh. Eh, although pabor naman sa akin doon kasi pag nag-grocery kami, at least doon na kami sa likod, madali lang. Madali lang. Ayan.
Nako, nagpatugtog si mahal na reyna ng ano, Baleleng. Nakanta, pambihira, no. Para daw sa mga aso. <laughs> Naalala ko tuloy nung sumasayaw kami dati nung elementary, mga kainags, ano. Yung dancer ako nung ano dati. Yung mga kundima na sayaw. Pakita ko sa inyo, ha. Naalala ko na naman eh. Ganito yun eh, oh. Tingnan nyo, ha. Ganyan. Yan. <laughs> Ay. <laughs> Naalala ko lang mga kainags, ano? Naging dancer ako ng bata ako, especially pagka nagkakaroon tayo ng linggo ng wika nung elementary way back in 1980s. Nako, isa ako dyan sa mga dancer sigurado. Yung actually, yun ang ayaw kong sayawin, yung mga kundiman na gusto kong sayaw, syempre, yung mga modern dance, katulad ng mga kanta nila Rick Astley, nila Madonna, kaya lang hindi ako nasasali doon kasi mas bagay daw ako sa mga kundimang sayaw. Kaya yun, hanggang ngayon, kahit pa paano eh, na ano ko pa rin, na-adapt ko pa rin mga kainags, yung ganun, ganun, no? Mga ganun, ganun, no? Mga ganun, ganun. Tapos nakaano kami nung kami sa, ano, yung suot namin ay pang Pilipinong, ano, lalaking Pilipinong suot, kasuotan, mga, ano ang tawag doon, kalimutan ko na eh. <laughs> Pero okay, no? Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano, na nasira. Yung tumama sa poste, ano, yan, oh. Nilagyan ko lang ng, ano yun, black tape. Tapos nilagyan ko ng adhesive, yan, oh. Dinikit ko yan para lang maibalik natin tong salamin na yan. Tapos, kung napapansin nyo, ito may tama na rin. May tama yan, eh, oh. May tama yan, eh, oh. Yan. Yan yung nangyari. Hindi, tingnan nyo, hindi pantay. Buti nga, ganyan lang nangyari, ano. Yan, oh. Yan. <laughs> Buti nga, ganun lang ang nangyari. <laughs> Nung nabangga ni Mahal na Reyna yung poste, yung kapitbahay natin doon. Pero buti man ayos naman na ngayon. So matagal na yan, ilang taon na, ano? Mahigit 4 na taon na siguro. Ma, alis na ako, ma. Pasok na tayo, kayong dalawa. Dito lang kayo, ha. Ingat, ano inano mo? Pa? Ah, sige na, bye-bye. Love you, beautiful. Bye-bye. Yan, pasok muna tayo mga kainags, ano? Ganda ng araw. Biglang gumanda ang araw natin ngayon, ano? Biglang lumabas si Haring Araw, ayun, no? Ganito yung nakakatakot na panahon mga kainags, ano? Yun bang biglang ano, biglang matutunaw ang snow kasi ang temperature natin ngayon, ngayong linggo pa onward, forward, eh ano, mataas ang ano natin ngayon, ang araw, ang temperature natin, ibig sabihin hindi malamig, kumbaga single digit, parang positive 3, yan, negative 5, yan, ganyan, diyan naglalaro. Eh syempre pag natunaw ang snow, tapos biglang lumamig, nag negative 20, negative 25 sa mga susunod na linggo, yung mga natunaw na snow, Ano yan, titigas uli, tapos magiging black ice. Yun ang nakakatakot, yun ang madulas. Kaya pag yun eh natapakan ng gulong mo, tapos biglang preno, halimbawa mabilis yung takbo ng sasakyan mo, tapos bigla kang preno, nako sigurado. Sigurado mga kainags, madudulas ka talaga pagka natapakan natin yung mga black ice. Parang maganda yung ano, maganda yung daan natin sa harapan, ano, walang snow. Pwede na ako mag two-wheel drive ngayon. Tanggalin ko na kasi naka four-wheel drive tayo eh. Lipat ko na muna sa two-wheel drive. From four-wheel drive to two-wheel drive. Yan. Ayan, oh. Maganda, maganda yung daan natin ngayon. Tingnan niyo naman mga kainags, ano. Na-shovel na yung mga snow, nilagay na sa kaliwa yung ano, yung mga snow na binuldozer. Yan, dito na tayo. Yan, kung napapansin niyo mga kainags, ano, may mga bato-bato. Ayan, oh. Mga bato-bato, ano? Bato-bato. <laughs> Nilalagay yan ng kumpanya at ng mga ibang mga establishment store kasi para kumapit yung mga sapatos natin pagka makapal yung snow, tsaka especially pag madulas yung snow. Kaya nilalagyan nila ng bato. Ay, tsaka sa mga gulong ng sasakyan natin para kumapit din. Pero pag hindi ka agad natanggal yan, natanggal yung mga snow tapos tumatakbo kayo, 'di ba? Minsan may magugulat ka na lang, may mga bato na tatalsik sa windshield sa harapan ng sasakyan mo. Nagko-cause ng crack ng mga windshield yun. Kaya dito sa Alberta, Canada mga kainags, ano, normal na rito yung merong crack na ano, yan katulad yan, no. Merong crack yung mga salamin. Normal na rito yan sa mga sasakyan sa Alberta, Canada. Kasi nga gawa nga nung tinatamaan ng mga bato na yan, no? Mga bato na yan, no? Pero sa ibang probinsya ng Canada, hindi sila naglalagay ng mga bato. Alam ko, asin. Asin na para sa snow. Yan. So mga kainags, ano, hanggang dito na rin vlog ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Thumbs up. Thank you very much. Hanggang sa muli.